Good afternoon mga lods, nandito tayo ngayon sa Gumaca. So ayun nga, ayun si Pearly. Uh, pinaka-wash muna natin tapos ipapa back to zero. Kasi kahapon galing, ayun nga, umuwi kami galing ng ano, ng Las Piñas kahapon, mayroon kaming dalang manok. dose pirasong manok yon, yung Bengala. Yung galing kay Idol Romeo Katakutan, binigay niya kay Sander. Grabe ang baho. Baho talaga. Ibang klase yung amoy ng ipot niya. Although nakakarga, nakalagay naman siya sa ano, sa yung kulungan talaga na binili ni binili ni Pakbo. Pero ano pa rin yung amoy niya, yung ip, amoy ng ipot. Grabe. Kaya ayun, papa pinakarwas ko muna. Pakarwas muna natin tapos mamaya iba-back to zero yan para mamatay yung mga bakterya. Para yun, back to zero ulit. So ayan mga lods. Oh! Ay, may antibacterial pala. Andarin natin. Ay, init ah. No. Tanggal talaga, patay talaga ang bakterya.
Init.
Yun oh. Tapos, yung aircon ay papat todo.
Papalaksan po.
Blower lang. Yan. So ayan, tinodo natin yung blower. Kasi nag ano sila, nag-disinfect. Ayan.
Gusto ko kaya po ng ano.
Alin po? Ah, ito pong hood. Okay po. Ayos. Mamaya. Ano yan? Mamaya natin bubuksan. Bango yan mamaya, mabango. Maganda dito kasi pati hood, nilinisan nila yung pati makina. Ayan. Oh, nagmamoy ito. Back to zero. Mamaya mabango na yan. Wala na yung amoy ipot. <laughs> So yun, maganda yung ano dito. Maganda yung linis. Dito sa, anong pangalan nito? Marinas. Marinas Studio Car Wash. Malinis oh.
Di ba sanahan na
Maganda dito yung paglinis nila. Talagang linis na linis. Approve.
Ah, ayun pala yung ginagamit nilang machine. Ah, ayun oh. Pang back to zero. Back to zero. Wow, ang bango. Ayos, ang bango. Ang bango mga idol.